Walang exempted sa batas. Yan ang mariing babala ni Interior Secretary Jonvic Remulla matapos arestuhin ang isang banyagang vlogger na umano'y nambastos sa mga Pilipino para lamang sa viral content.
Nangyayari dito kay Vitaly, ay magbablog siya ng kabastusan, magbablog siya ng harassment, kukuha siya ng maraming views at pagkakakitaan niya. Ayun ang pinakamasakit dyan. Niloloko tayo para pagkakitaan gamit ang social media. Ngayon, babala to sa lahat ng mga gustong ganito pang gawin, huhulihin namin kayo. Hindi kami papayag na bastusin niyo ang mga Pilipino at lalong-lalo na walang exempted sa batas dito sa Pilipinas.
Iniharap sa media ngayong araw ang Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy. Ipinakita rin ang mga video ng pambabastos ng vlogger sa mga Pilipino habang nasa B G C Taguig. Sa side comment ng dayuhan, fake news lamang daw ang insidente.
Fake media, fake news. Fake news.
Pero para kay Secretary Remulla, tapos na ang panahong basta-basta na lang babastusin ang mga Pilipino sa sarili nitong bayan.
Ito yung bagong kultura ng internet. Ito yung bagong kultura ng social media. Gagawa ng content para kumita. At tumatawid sila ng linya ng decency and propriety. Propriety. Ngayon, nakita nyo naman, saan kayo nakakita? Na pati matandang babae, hinaharas niya. Meron pa siyang nakaw na tricycle. Meron pa siyang, meron siyang pag-agaw. Meron pa siyang mga, yung nagtuturo ng surfboard. Minumura niya. Hindi pwedeng ganun. Tama na yan. Wag dito sa Pilipinas.
Hindi muna ipatatapon pabalik sa kanyang bansa ang dayuhan hanggat wala pang pinal na desisyon ng korte sa patong-patong na reklamong kinakaharap nito. Sa ngayon, nananatili sa kustodiya ng Bureau of Immigration ang vlogger bilang isang undesirable alien.
Doon muna siya mananatili sa Bureau of Immigration Detention Facility sa Muntinlupa habang siya ay naghihintay ng paglitis sa kanya rito. Hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Tapos na po ang mga dayuhan na kala na lang, kaya na lang lapastangin ang mga Pilipino. Ito ay ehemplo na seryoso tayo na sa sariling bayan natin, hindi tayo magpapabastos sa kanila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.